At dito gagawa pala tayo ng isang masarap na budbod gawa sa tiktik ng mais. Ayan. Ganun lang oh. Dahon ng saging.
Ay, Mato.
Sinaing na natin yung budbod. Sinalo-halo.
Ilan ilan ang kuan laba.
Ayan. Tapos babalutin natin ngayon sa dahon ng saging na pinainit natin para hindi siya mapunit.
Paspas kay mga ngaon sila oh.
Ayan no, kita nyo naman ang nakagawa na.
Sakto jud ni nakabulok.
Marami tayong magagawa kasi marami tayong tiktik ng mais.
May dito rin ito.
Ayan, ganyan lang paggawa. Ayan na. Patong-patungin mo lang yan. Madami pa yan. Ayan, oh, ihilira natin dyan para talagang plaster na. Ayan, kita nyo naman yung pagkagawa malinis dahil gawang bahay. Ayan, no? Sandok ka lang ng sandok, tapos ilagay mo siya sa uh, dahon ng saging na iinit natin para hindi mapunit. Ayan, pagkatapos likitin mo, ayan, likit-likitin mo para pumilog. Ayan, marami pa tayo dyan. Ayan din, no? Diba? Ganyan lang paggawa ng tiktik ng mais. Gawin natin budbod. Ayan, kung ligid-ligid lang, oh, budbod nga eh, diba? Ligid-ligid, oh. Ayan, pisil-pisil. Ayan, para yung laman niya, yung budbod niya is talagang bilog na bilog, diba? Gaganyanin mo siya. May himayin, ayan. Tapos tupiin, ayan, salansan. Ganyan lang mga idol. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo dyan paggawa. Talian natin, dala-dala braso para hindi magkahiwalay. Para pag naluto, talagang buo, di ba? Ayan, oh, marami na tayong nalikit dyan. Marami na rin tayong natalian dyan. Ay, tuloy-tuloy pa rin dahil marami nga tayong tiktik ng mais. Ayan, di ba? Ayan, nakadami na tayo. Ayan, patong-patungin pa natin para pagsalansan natin sa kaldero, mabilis lang, hindi tayo mahirapan dahil naka-segregate na sila para madali lang natin kunin. Ayan, nagpaapoy na rin tayo dyan. Siyempre, gamit lang natin dyan ay yung kahoy kasi marami tayong kahoy. Ayan, salang lang natin, takpan na natin. Ayan, di ba? Tuloy-tuloy lang yan dahil para marami tayong magawa. Bukas ibenta natin yan, di ba? Maraming bibili yan kasi masarap yan, di ba? Kahit ako takam na takam ako niyan. Ayan, oh. Lakas yung apoy natin dyan dahil yung kahoy natin na gamit siya nakabilad dyan sa init. Sobrang dami yan, diba? Ayan, takpan na natin uli. Ayan. Ayan na, natakpan na natin at lakas pa rin ang apoy natin dyan. Tuloy-tuloy lang yan hanggat sa maluto. Kita niyo, wala na kailangan ng gas dahil sobrang daming kahoy natin dahil nakapag-ipon tayo ng kahoy. Ayan, tuloy-tuloy lang ang pagpakulo natin dyan. Ayan, ang sabaw pala dyan is kaunti lang para hindi siya malata. Ayan, di ba?
Kasi malakas yung apoy at dito yan, bubuksan na natin yan, bubuksan na natin yan. Pagbukas natin yan, luto na yan. Pagkaluto natin yan, titikman na natin yan. Kukuha tayo ng gunting para atin yung gugunting. Papasok tayo, ingat ka dyan, mapasok ka dyan, sobrang init yan. Ayan na oh. Kita nyo naman, napakasarap ng luto niya, no? Lutong-luto na yan. Ayan, maraming susi, nagtunugan. Ayan, kuha pa tayo ng isa kasi kakainin natin, titikman natin kung anong lasa ng luto natin. Eh, siyempre tayo nagluto. Titikman natin. Ayun, napasok pa siya dyan. Ayan, dahan-dahan ka lang dyan, sobrang init. Kulong, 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 kulong. Yan talaga yan. O, ayan, o, di ba? Yan, yan, dahan-dahan ka dyan. Napasok ka talaga yan. Mag-ingat ka dyan. Ayan na, ayan na. Ginunting na natin. Tingnan natin kung gaano kasarap yan. Bubuksan na natin. Tingnan mo, kulay puti, mais, tiktik, budbud. Yan, no, tingnan mo. Wow! Talagang sulit. Sarap sa kape yan, mga master. Ayan. Kainan na naman ito yung mga master yan. Ayan, sige, bukas ka pa ng isa. Ayan na, dalawa na yan. Oh, napakasarap tingnan. Ayan, oh, niligid-ligid pa yan. Oh. Kuha ka na dyan ng kutsara dyan at hati-hatiin mo na yan. Magtimpla ka na ng kape para sarap ng kainan yan. Tingnan mo, umuusok pa. Napakasarap yan, lalo pa pag mainit din yung kape. Naku po, napakasarap talaga yan. No, no, putol-putulin natin yan. Nakakatakam na. Kahit ako takam na takam na sa kakatingin dyan. Nakakagutom. Namimiss ko yung ganun. Kasarap eh. Yala, titikman na nga. Oh, hindi na nakita yung kutsara. Tumikim na. Yan, nakita ang usok-usok. Ayan na yung kape natin dyan. Tingnan mo naman. Halu-haluin mo lang dyan. At kainan na yan. Napakasarap na yan, di ba? Go for the gold lang tayo mga kamaster. Gawang bahay lang na tiktik. Ayun, nagkalabog pa ng pinto. Mukhang galit. Ayan, tuloy-tuloy lang yung pagkain natin dyan. Dyan. Ayan na. Malapit na tayong tumikim. Ah, ay, ay, ay,